So guys, there's Bye Bye Plaza, guys. So di ako nag-video ko diri at bang sa tong restaurant kananan to dinhi guys. So naawiting ang daghan ng mga tao, nagsingabot pa ang uban. Ayan, guys. Ayan. So nice kayo. So dagat diri as kilid restaurant ni, guys. So yun, gusto kong kumakain dyan. Ayan oh. Ayan yung restaurant. So mamayang gabi nindot na ni siya tan-awon kay mag-ilaw, mo ilaw na ning dinhi sa kilid lang suga. Ayan oh. Ayan, guys. So na naka-marching band. Oh, daghang mga table, daghang lutuan din oh, nagluto, pili ka lang, guys. So nice kayo diri oh. Now lang ko nga nakapag pasyal diri ah, guys. Ayan oh. So bag-o ni si nga gihimo kan ananay barbecue. Ay puso. So nice. Kung sa'y gusto. Yummy. So diri din oh. Mao po diri, guys. Ayan. So unya gabi ini di pa ka siya makita nimong nindot kayo, guys. Kay ngano pa man si Jai kuan. Di pa mo ilaw. So pasaw pang adlaw ro, nasa 5 ng hapon. Oh, ganda ng dagat oh. So ngayon lang ako nakapagpasyal diri sa nice kayo diri ah, guys oh. So niya nakasuroy mi og bye bye, guys, kay isang prayer rally to, guys. Ayun, 4 to 30. So balik na ako dito, guys, sa among kuan. Nakapag-video lang ako dito sa nindot kay pasyalan. Uy. Yan, so evil.
Si ang si Itza silang kamot, ipada ang BBM. Sa abutadaan ha! Walay spider! Shake it! B! Do! D! D! Do! D!
Duterte! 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 O niya na itong sunod ka bang pagkaw ta. Kaya salamat. Sa di pa tayo sa program proper, na tayo Rosario nga paghimon. So stand by. Music.
Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng ating pag-ibig. Iliw ko.
Ito karon.
Atong ibutang ang atong tagsa-tagsang presensya sa atong mga pag-ampo ning atong pagrosaryo. Ihalad nato kang former President Duterte sa iyang madaling pagbalik dinhi sa atong nasod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Magdungan, nagatuo kami sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesus Kristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, nga natawo ni Maria nga ulay, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mingkunsad sa mga minatay, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya pag-usab aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa panag-ambitan sa mga santos, ug sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen.
Amen.
Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen.
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios.
Iampo mo kaming mga sasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen.
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay.
Maghimaya.